Have you ever wondered bakit parang ang hirap basahin minsan ang mga lalaki pagdating sa pag-ibig? Like, one moment, ang sweet nila, tapos the next, parang bigla na lang silang naging malamig. Nakakapraning, di ba? You start questioning yourself. Nagkulang ba ako? May ginawa ba akong mali? Pero what if I told you, it's not really about you? What if may mas malalim na proseso na nangyayari sa utak at puso nila na hindi lang natin agad nakikita? Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-misunderstood na topic pagdating sa relationships, how men fall in love. Hindi lang ito simpleng kilig or chemistry. We'll dive into what's really going on sa male brain habang unti-unting nahuhulog ang loob nila. Kasi once you understand this, mas magiging kalmado ka, mas aware ka sa signals, at mas makakaiwas ka sa mga games na hindi mo naman kailangang laruin. Ready ka na? Upo ka na, inhale ka muna. Let's begin. Alam mo, pagdating sa love, maraming babae ang iniisip na lalaki agad ang naa-attach kapag may physical intimacy. Na kapag may nangyari na, baka in love na siya. Pero, real talk, hindi ganon kadali ang proseso para sa karamihan ng lalaki. Kung tutuusin, medyo komplikado rin sila. Oo, kahit di nila madalas ipinapakita. Ang unang stage ng love sa lalaki, according to research, ay lust, as in desire, physical attraction. Yung tipong, "Grabe, ang ganda niya, gusto ko siyang makasama." Pero ito yung phase na madalas pinaghihinalaan ng iba bilang in love, pero hindi pa ito yon. Kasi ang lust, sa totoo lang, ay parang panandaliang apoy. Mabilis magliyab, pero mabilis ding maubos kung walang ibang fuel na dadagdag. Ang mga hormones na involved dito, testosterone. At sobrang taas ng level nito sa simula, lalo na kapag bago pa lang kayo magkakilala. Kaya minsan, super invested siya sa'yo, lagi kang chinachat, sinasama sa plano. Pero kapag nasatisfy na yung desire na yon, pwedeng bigla na lang siyang mawala. "Anong nangyari?" ang tanong mo. Pero sa utak niya, baka natapos na ang unang stage. Parang apoy na nawalan ng kahoy. Kaya nga, dito na pumapasok ang next stage, attraction. Ito na yung mas emotionally charged. Ito yung phase na hindi lang siya curious sa katawan mo, kundi gusto ka niyang makilala. As in, genuinely. Iniisip ka niya before matulog. Naghahanap siya ng paraan para makita ka. Napapangiti siya kahit wala ka. Sounds cheesy, pero ganito talaga gumagana ang utak ng lalaki when he's entering the romantic love stage. Ang interesting dito, may scientific explanation kung bakit parang addict ang behavior ng mga lalaki sa stage na to.
Kasi ang utak nila, literally, naglalabas ng dopamine, norepinephrine, at serotonin. Parang reward system sa utak nila ang na-activate, same part ng brain na naaapektuhan ng drugs like cocaine. Kaya pala yung ibang lalaki, parang biglang naging clingy or extra sweet. Hindi dahil pa-fall siya, kundi dahil sa sobrang high ng emotions niya. Pero ingat, ang highs ay temporary. Alam mo na ba ang irony? Sa stage na ito, even if he says "I love you," minsan hindi pa niya talaga naiintindihan ang lalim ng salitang yon. Kasi, kahit may strong emotions na, ang testosterone levels niya ay sobrang taas pa rin. At ang isang hormone na essential sa real bonding, oxytocin, medyo nakablock pa sa stage na to. Kaya kahit gusto ka niya, hindi pa stable ang emosyon niya. Mahalaga to maintindihan, kasi dito madalas nasasaktan ang babae. Akala mo committed na siya, pero sa totoo lang, nandun pa lang siya sa gitna ng emotional roller coaster niya. Kung nasa gantong stage ang lalaki sa buhay mo ngayon, ask yourself, are we building something deeper or are we just surfing on the high? Kasi kung pareho kayong nadadala lang ng kilig, ng oras, ng tawanan, okay lang yan, enjoy nyo. Pero wag mong gawing basehan ng worth mo kung bigla siyang nagbago. Dahil hindi ikaw ang problema. Nag-iiba lang ang chemistry ng utak niya. Now, here's the uncomfortable truth. May mga lalaki na hindi umaabot sa next stage, attachment. Bakit? Kasi hindi lahat ng tao handang mag-commit. At kung hindi pa siya emotionally mature, kung ang idea niya ng relasyon ay laging thrill at kilig, baka mawalan siya ng gana kapag dumating na yung part na tahimik pero totoo. Kaya kung gusto mong malaman kung may long-term potential ang isang lalaki, huwag kang tumingin sa effort niya sa simula. Tumingin ka kung paano siya nag-stay kapag hindi na exciting. Kapag normal na lang ang araw. Kapag wala ng surprises. Kapag ikaw na lang at siya, at tahimik kayong magkasama. At dito papasok ang Stoic principle na, okay, wag nating pangalanan, pero ito yung prinsipyo na dapat mong tandaan. Don't place your peace in someone else's hands. Hindi dahil gusto mong maging malamig or detached, kundi dahil ayaw mong ibigay ang emotional stability mo sa bagay na wala ka naman talagang control. Kasi minsan, may mga babae na sobrang nahuhulog agad and they start shaping their life around the man. Kasi minsan, may mga babae na sobrang nahuhulog agad and they start shaping their life around the man, his schedule, his mood, his availability. Kapag nag-reply, masaya ka. Kapag hindi, parang end of the world. Pero kapag ganito ang mindset mo, hindi mo na nare-realize na nawawala ka na sa sarili mo. Babae ka. Pero una sa lahat, tao ka. May sarili kang mundo, pangarap, tapang, at ganda. At kung ang isang lalaki ay tunay na handang mahalin ka, hindi ka niya hihilahin pababa. Sasabayan ka niya. Hindi ka niya paiikutin sa emosyon niya.
Sasamahan ka niyang tahimik pero buo. Ang tanong ngayon ay hindi lang mahal ka ba niya, kundi handa ba siyang umabot sa lalim ng pag-ibig na hindi na lang tungkol sa kilig? Kasi love is not a performance. It's a practice. At ang tunay na pagmamahal, hindi palaging masaya. Pero palaging totoo. So kung nandyan ka pa, salamat. Kasi totoo, hindi madaling pag-usapan ang mga ganitong bagay. Hindi ito simpleng how to make him fall for you na tips na madalas mong makita online. Hindi ito tungkol sa kung anong text ang dapat mong isend para maging interesado siya ulit. Kasi kung ganun lang talaga kadali ang pag-ibig, hindi sana ganito karaming puso ang nabibiyak araw-araw. Sabi sa research ng biological anthropologist na si Doctor Helen Fisher, ang stage ng attachment ay hindi agad dumadating. It's not born out of physical attraction. Hindi rin ito nadadala sa sweet gestures or constant texting. Attachment, yung totoong pagmamahal na tahimik pero matatag, comes after the highs have faded. And that usually takes time. Sometimes years. Alam mo kung bakit? Dahil sa oxytocin, yung hormone na nakakatulong para mag-form ng emotional bonds. At interestingly, sa lalaki, hindi agad activated ang oxytocin. In fact, kapag mataas ang testosterone niya, which usually happens in the early stages of dating, it actually blocks the bonding effects of oxytocin. Ibig sabihin, kahit sweet siya, kahit gusto ka niya, hindi pa talaga buo ang connection sa'yo. Not yet. It doesn't mean fake siya or manloloko. Pero ang utak niya, nakafocus pa sa pursuit, sa challenge, sa excitement. Parang instinct ng hunter. Once nakuha na ang target, dun lang magsisimulang tumahimik ang utak niya. At doon mo malalaman kung may lalim ba talaga ang naramdaman niya. Andito papasok ang tanong na madalas mo ring itanong sa sarili mo. Kapag nakuha na ba niya ako, mag-iiba siya? Hindi natin kailangang hulaan. Kasi may tinatawag na psychological pattern na Coolidge effect. It's been observed in animals, pero relevant din sa tao. Basically, kapag ang isang lalaki ay masyadong mabilis nakarating sa physical intimacy, may tendency na mabilis din siyang mawalan ng interest. Kasi instinctively, na-reward na ang utak niya. Wala na yung challenge. Wala na yung build-up. Parang pelikula na tinapos sa unang fifteen minutes. Now, don't get me wrong. Hindi ko sinasabing masama ang sex o dapat mo itong i-delay para lang mapanatili ang lalaki. Hindi ito game na may tamang timing. Pero what I'm saying is, build something first. Build connection, trust, understanding, presence. Kasi kung ang pundasyon niyo ay physical attraction lang, mabilis din yung pagguho kapag natapos na ang init. Isipin mo parang pagkain.
Kung nilulunok mo agad yung pagkain nang hindi mo muna nginunguya, hindi mo rin talaga matitikman, hindi mo rin maa-appreciate. And the same goes with emotional connection. Kailangan muna ng space, ng patience, ng intention. Ang problema kasi sa culture natin ngayon, lahat minamadali. Lahat instant. Swipe, click, chat, meet. Pero ang tunay na relasyon, hindi yan fast food. Hindi mo makukuha ang lalim sa isang gabi. At lalong hindi mo dapat ibigay ang sarili mo ng buo kung hindi mo pa nakikitang buo rin ang intensyon ng kausap mo. And let's be honest, maraming lalaki at maraming babae ang nadadala lang sa init ng moment. Hindi dahil masama silang tao, kundi dahil hindi pa sila aware sa inner workings ng sarili nilang emotions. Hindi pa nila naiintindihan na ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa excitement, kundi tungkol sa commitment, sa stillness, sa mga panahong walang spark, pero andun ka pa rin. Kaya kung babae ka na nasa stage ngayon ng parang gusto ko na siyang bigyan ng lahat, pause ka muna. Hindi dahil ayaw mong magpakatotoo, kundi dahil gusto mong mapangalagaan ang sarili mo habang nagmamahal. Kasi ang pagmamahal na totoo, hindi yan kabawasan sa'yo. Dapat dagdag siya sa pagiging buo mo. At kung lalaki ka na nanonood nito, maybe ikaw mismo ang naguguluhan kung bakit minsan hindi mo maramdaman ang lalim ng nararamdaman mo. Maybe it's time to reflect. Maybe it's not that you can't love, but you've been so used to chasing highs that you haven't learned how to stay in peace. Kasi love, in its mature form, is not the fire. It's the warmth after the fire. It's not the chase. It's the choosing. Every single day. Let me share something personal. May time sa buhay ko na sobrang dami kong naging fling. I thought I was just exploring, getting to know myself. Pero ang totoo, I was distracting myself. Hindi ako marunong magpirmi. I was addicted to the highs. Pero every time natatapos yung encounter, may laging kulang. A silence I couldn't explain. A disconnect I didn't want to feel. Until one day, I experienced something different. Yung connection na hindi lang puro tawanan, kundi tahimik pero buo. Hindi ko makakalimutan, sa simpleng araw lang kami magkasama. Walang plano. Walang drama. Pero ramdam mo na andun siya, buo ang loob. Hindi siya perfect. Pero hindi siya umalis. At doon ko naintindihan, ang lalim ng pagmamahal ay hindi mo matatagpuan sa simula, kundi sa mga panahong wala ng fireworks, pero pinipili ka pa rin. So if you're a woman watching this and you're wondering, ano ba ang sikreto para mahalin ako ng totoo? So if you're a woman watching this and you're wondering, ano ba ang sikreto para mahalin ako ng totoo? I'll tell you this. Walang sikreto. Pero may prinsipyo. Huwag kang magmadali.
Huwag kang magbaba ng standards para lang hindi ka maiwan. At higit sa lahat, huwag mong kalimutan ang sarili mo habang binubuo mo ang koneksyon nyo. Love is not about losing yourself in someone. It's about finding someone who meets you where you are. Strong, steady, and at peace. Kumusta ka? Kung andito ka pa rin, salamat. Ibig sabihin, hindi ka lang basta nanonood para sa aliw. Naghahanap ka ng lalim. At alam mo, yan ang una sa lahat ng senyales ng isang tao na handa ng magmahal sa mas mature na paraan. Hindi na naghahabol ng kilig. Hindi na naglalaro ng sino ang unang bibitaw. Kundi tahimik na naghahanap ng totoo. Let's talk about something that most people never tell you. Men fall in love through emotional safety, not through seduction. Oo, maaring ang unang hakbang ay physical attraction. Hindi natin yan dinideny. Natural yan, biological. Pero ang tanong ay hindi kung attracted ba siya sa'yo. Ang tanong ay, safe ba siya sa'yo? Nakakaramdam ba siya ng respeto, hindi lang sa katawan mo, kundi sa kung sino ka? Kasi para sa lalaki, lalo na yung may trauma, pressure, expectations, ang pagiging vulnerable ay hindi madaling gawin. Society taught him to man up, to hide his feelings, to win, to chase, to conquer. Pero pagdating sa totoong pag-ibig, hindi yan ang gumagana. A man only opens up when he senses that he's not being judged, not being tested, and not being forced to perform. Only when he feels safe will he choose to stay. Kaya minsan kahit gaano mo pa siya ka-attract, kahit ilang beses mo pa siyang patawanin, kung wala siyang emotional space to feel safe with you, hindi siya mahuhulog. Or kung mahulog man siya, hindi siya mananatili. So paano mo siya matutulungan na mahulog in a deeper, more lasting way? Simple lang, pero hindi madali. Be steady. Ibig sabihin, hindi mo kailangan patunayan araw-araw na ikaw ang best option. Hindi mo kailangang i-overgive or i-please siya to the point na nakakalimutan mo na kung sino ka. Minsan kasi, akala ng babae, kailangan ko siyang ilaban. Pero ang totoo, ang lalaking ready magmahal, hindi ipapalaban ang sarili niya. Siya ang lalaban para sa'yo kapag nakita niya na buo ka na kahit wala siya. Be honest, hindi yung brutal. Pero totoo. Kasi if you're just trying to be the perfect girlfriend material, sa totoo lang, makikita niya yan. And maybe, oo, maa-appreciate niya in the beginning. Pero eventually, ang lalaki na hinog ay hahanap ng babae na hindi takot magsabi ng hindi. Hindi takot magsabi ng hindi ako okay ngayon, kasi dun niya makikita yung tapang mo at dun siya mai-in love. And lastly, be present. Minsan ang daming distractions. Social media, exes, expectations. Pero kung gusto mong lumalim ang relasyon, kailangan mong ipakita na kaya mong tumingin sa kanya, hindi para husgahan, kundi para makita siya. Hindi lang bilang boyfriend material, kundi bilang tao. Buo, may flaws, may kwento, may takot. At kung matutunan mong mahalin siya hindi dahil sa potential niya, kundi kahit sa imperfection niya, mas gugustuhin niyang manatili. At para sa mga babae na minsan nang nasaktan, iniwan, pinagpalit, or pinagsinungalingan, I want you to hear this. Hindi ikaw ang pagkukulang. Hindi ibig sabihin na dahil hindi ka pinili, hindi ka karapat-dapat. Sometimes, it's not that you were too much. Sometimes, it's just that they weren't ready to handle someone real. And you can't force someone to receive love they're not mature enough to hold. Pero alam mo kung anong pwede mong gawin? Magmahal ka pa rin. Pero this time, kasama ang sarili mo. Kasi hindi mo kailangan maging cool girl. Hindi mo kailangang i-hide ang standards mo para lang magtagal siya. You don't need to earn love by shrinking. Because love that's earned through self-abandonment is not love. It's survival. You deserve more than that. You deserve a love that walks with you, not ahead of you. A love that sits with you on your worst day, not just celebrates you on your best. A love that asks, "Kumusta ka?" and actually listens. And here's the thing they don't teach you in school or in fairy tales. Love is not something you fall into, it's something you grow into. At hindi mo kailangan magmadali. Hindi mo kailangan makipag-unahan. Kasi ang pagmamahal, hindi yan karera. At lalong hindi mo yan maibibigay ng buo kung ikaw mismo, hindi mo pa rin natatanggap ang sarili mo. Kaya bago ka magtanong kung paano mahulog ang lalaki, tanungin mo rin ang sarili mo, ako ba, kaya ko na rin bang manatili, kahit wala na ang kilig? Kung oo, then you're ready, not just to be loved, but to love back in a way that's deeper, quieter, and braver. So kung nakaabot ka sa dulo ng video na to, gusto kitang tanungin, anong natutunan mo tungkol sa pagmamahal ng lalaki? At anong natutunan mo tungkol sa sarili mong paraan ng pagmamahal? Share mo sa comments. Gusto ko ring mabasa ang insights mo. At kung nakatulong sa'yo itong video, like mo na. Share mo na rin sa kaibigan mong nangangailangan ng konting liwanag ngayon. At syempre, kung gusto mo pa ng ganitong klase ng kwentuhan, subscribe ka na rin. Dito, hindi tayo nagmamagaling. Dito, nagsasabay lang tayong matuto. And always remember, you don't need to be perfect to be loved. You just need to be true. At kahit gaano man, at kahit gaano man kabigat ang nakaraan, tandaan mo, hindi mo kailangang dalhin yan mag-isa. Lahat tayo may kanya-kanyang pinagdadaanan. Pero lahat din tayo may pagkakataon na magsimulang muli. Love is a choice, every day. Choose wisely. Choose gently. At higit sa lahat, choose yourself too.